Ang susunod po na ikukwento ko ay dinrawing mismo at sinulat ni Dr. Jose Rizal. Handa na ba kayo? Yep, opo. Ang pangalan ng kwento ay Ang Matsing at ang Pagong. Ah, Matsing at ang Pagong. Isang kwentong bayan ng Pilipinas. Okay? Kwento at guhit ni Jose Rizal. O, ano ang kwentong ito? Okay. Okay. Ang pagong at ang matsing ay minsang nakatagpo ng isang puno ng saging na lumulutang sa gitna ng umaagos na ilog. O, may saging na lumulutang sa ilog. Isa itong mainam na puno na may malalaki at lunti ang dahon, may mga ugat pa at wari bang nabunot mula sa kinatatayuan nito ng isang malakas na bagyo. Kanila itong dinala sa pampang. Hatiin natin ito, ang sabi ng pagong. At ating itanim ang bawat bahagi. Kanilang hinati ito sa gitna. At ang matsing, dahil sa ito, tama ba? Okay, ito na, tama na. At ang matsing, dahilan sa mas malakas, ay kinuha ang itaas na bahagi ng puno para sa kanya. At dahil sa kanyang inakala na ito ay mas mabilis na tutubo, sapagkat ito ay may mga dahon. So kinuha niya yung mataas kasi may dahon, kasi akala niya tutubo. Tama ba yung desisyon niya? Oh. Yung mali, kasi dapat yung kinuha niya yung ilalim. Oh. Ang pagong na mas mahina ang nakakuha sa ibabang bahagi na mukhang pangit, bagamat ito ay may mga ugat. Pagkaraan ng ilang araw, muli silang nagkita. Kumusta? Kumusta, Mang Matsing? Ang bati ng pagong. Kumusta na ang iyong mga saging? Ay, nako! Ang sagot ng matsing, matagal na itong namat... Ay, mali ba? Mali, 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 mali. Ulitin natin, ulitin natin. Dapat yung maliit na boses yung pagong. Kumusta, Mang Matsing? Ang bati ng pagong. Kumusta na ang iyong puno ng saging? Ay, nako! Ang sagot ng matsing, matagal nang ito ay namatay. Kumusta naman ang sayo, Aling Pagong? Napakainam naman dahil may mga dahon at namumunga na. Kaya lang, di ko maakyat ito para kunin ang mga bunga. Ah, kasi maliit siya. Hayaan mo! Ang sabi ng mapaghangad na matsing, ako na lang ang aakyat at pipitas para sa'yo. Ah.
Sige nga, Mang Matsing, ang buong pasasalamat na sabi ng pagong. Kaya, lumakad na sila papunta sa bahay ng pagong. Pagkakita ng Matsing sa mga naninilaw at hinog na bunga sa pagitan ng mga malalaking dahon ng saging, agad siyang umakyat at nagsimulang kunin, kainin at ubusin ng buong bilis ang kanyang maabot. Bigyan mo naman ako! Ang sabi ng pagong dahil nakita niya na hindi siya binibigyan pansin ng Matsing. Kahit ang balat kong makakain ay di kita bibigyan, sagot ng Matsing habang ang kanyang mga pisngi ay punong-puno ng kinakaing saging. Nag-isip ang pagong kung paano siya gaganti. Nagtungo siya sa may ilog kung saan may susong patulis at kanyang inilagay ang mga ito sa paligid ng puno ng saging. At nagtago siya sa ilalim ng isang bao ng niyog. Nang bumaba ang Matsing, nasugatan siya at ang kanyang mga sugat ay nagdugo. Pagkaraan ng matagal na paghahanap, nakita na rin niya ang pagong. Ikaw na walang kwentang nilalang, narito ka lang pala, ang galit na sabi ni Matsing. Dapat kang magbayad sa iyong kasamaan, kailangan kang mamatay. Pero dahil sa ako ay mapagbigay, papipiliin kita kung paano mo gustong mamatay. Gusto mo bang durugin kita sa dikdikan o itapon sa tubig? Sige, pumili ka ng iyong gusto. Sa dikdikan! Sa dikdikan! Sagot ng pagong, natatakot akong malunod. Aha! Natatawang sabi ni Matsing, talaga ha? Natatakot kang malunod ha? Lulunurin kita ngayon! <laughs> Kaya dinala niya sa ilog ang pagong at doon ay tinapon niya ito. Ngunit ang pagong ay lumitaw agad na lumalangoy at pinagtatawanan ang mapanlinlang na Matsing. Yun. Ang pagong at ang Matsing. Yan. Ano yung ibig sabihin? Matalino man ang Matsing, napaglalalangan din. Ibig sabihin, ang tao, ang kanyang success, wala sa kanyang laki, wala sa kanyang katayuan, nasa kanyang kalooban, at nasa kanyang kaisipan. Okay? Kaya dapat mag-aaral kayong mabuti pag kayo'y malaki na. Okay? Sige po. May mga tanong ba? Wala naman? Okay? Sige po. Okay na ba tayo? Picture taking. Again, maraming po salamat sa inyo. At dahil po dyan, ang kopya ng Ang Matsing at ang Pagong na ito Ay iiwan na po natin sa Valenzuela Public Library kung saan ito'y mababasa ninyo doon sa playground sa ilalim. Okay? So, mayroon bang ano dyan?
Yan, yan, picture.
Picture.
Ah, picture. Tapos, pwede pang, hello. Hello, ayun. Tapos, magtatanong po si Sir Xiao ng tatlong tanong sa mga nabanggit pong kwento kanina. Meron po tayong pa-prize. Ayan.
Yung isa, bibigyan na natin.
Nabigyan na, sir.
Ano, bigyan na?
Nabigyan.
Oh, sa tatlo.
Oh. Meron pa. Sige, sir.
Oh, sige, isip tayo. Dali.